Titinda po ng walis.
O sayang naman.
Wala po eh. Wala na pong pang-financial.
Kailan ka message mo kay Edu na na-scout ka sa na-scout ka?
Sobrang thankful po. Kasi po kung hindi po, na ano po kami ni Mama, wala po.
Para iipin ko na naman.
Talagang.
Ng isang pirasong stick para ito po ay makapaglinis.
Yung
Tibay ng loob ang kanya pong puhunan, yung tibay ng kanyang pagkatao na lumalaban po sa hamon ng buhay. Yan ang kanyang ginagamit. Yan ang ginagamit ni Rose Ann upang maitaguyod po ang kanila pong pang-araw-araw. Samantalang yung iba po sa atin, ibang tibay ang ginagawa. No? Hindi tibay ng kalooban, hindi tibay ng pagkatao, kung hindi tibay ng muka ang ginagamit para mabuhay. No? Marami po dyan ang titibay ng mga mukha nila. No? Walang ginawa kundi magnakaw ng video, walang ginawa kung hindi na.
Mga kalingap.
Tanging ano, tanging pinagkakaabalahan namin ni mama.
Ah, pagtitinda ng walis.
Walang-wala na, opo.
Bakit asan ang magulang mo, si papa mo?
Wala na po akong papa, three years old na lang. Three years old po ako, wala na po akong papa.
Three years old ka pa lang, wala ka ng tatay.
Opo. Si mama na po talaga.
Mama na lang ang kasama mo dyan.
Opo.
Hmm. Anong trabaho ni mama mo? Wala din.
Wala din po.
Anong ano, wala ka bang natapos sa pag-aaral?
Hanggang grade twelve po. Sa ngayon po, graduate na po ako.
College na dapat yan.
College na po.
Ah, graduate ka na dapat. Ilang taon ka na nga?
eighteen po.
eighteen. O sayang naman.
Wala po eh. Wala na pong pang-financial.
Kailan ka, ano, kailan ang huling pasok mo?
Huling pasok po.
Huling, oo. Ngayong taon lang?
Opo.
Itong taon lang, nung pagka-graduate mo? Paano kayo nabubuhay dito, Rose Ann? Kayong mag-ina, wala ka palang papa, wala ka rin kapatid. Anong ginagawa mo?
Ano, hmm, diskarte na lang po, kuya.
Diskarte.
Hmm, mm.
Gaya ng?
Sa about sa pag-eskwela ko po. Hmm, ano po, ning pag-budget po ning sakuyang kwarta.
Tipid.
Ako na lang po ang naka-budget para sa diri ko.
Minsan po, napunta po siya sa, ano, sa pinsan niya, nangunguha ng baho, binitinta niya, sa kanya na din yung pera.
Ting
Para po, baho po, nandun sa Hamuragon.
Nakuha siya ng mangga. Tapos tinitinda niya.
Tinitinda po dito, twenty-five ang isang atado. Para po magkapera po siya.
Grabe pala ng ano mo. Rose Ann, ilang taon ka na, Rose Ann?
eighteen po.
eighteen. Bakit ka nagpupursige na makapag-aral, makapagtapos?
Para po matabangan ko po si mama. Kaso po, alangan nun, dahil na po naka-eskwela ta, kulang man po sa pinansyal.
Di ka na nag-aaral?
Then, tapos na po akong grade twelve, kaso po, mayo man po ning matabang sa muya, kaya pundo po.
Hmm.
Kaya matrabaho na lang po ako.
Anong trabaho mo ngayon?
Mayo pa po, naghahanap pa po ako.
Grabe. Anong message mo kay Edu na na-scout ka sa na-scout ka?
Sobrang thankful po. Kasi po kung hindi po, na ano po kami ni mama, wala po. Talagang, baka nakatrabaho na po ako.
Hindi, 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 ma, di namin ah, nasa trabaho ka na.
Opo, trabaho.
Ano sana ang plano mong trabaho?
Sa ano po, electronic po.
Hmm? Electronic? Gaya ng
Doon po ba sa mga ano po, pabrika po.
Pabrika?
pabrika?
Mm.
Ah, mahirap yun.
Mahirap yun.
Mahirap.
Mahirap yun, naranasan ko na yun.
Lalo kang papayat niyan.
Kaya nga po. <laughs>
Hmm.
Dati ka na bang payat?
Opo, dati na po. Di na po <laughs> nagtataba.
Pero pumayat ka talaga, no? Siguro sa kahirapan din.
Saka po sa pag ano po, pag-aaral.
Hmm.
Kakalakad, tapos stress.
Well, mga kamotivation, mga karepa, isa nga itong si Rose Ann ngayon sa inaabangan ngayon ng Kalingap community. Dahil sa napanood nga nilang vlog ni KalingapRab, na kung saan ito ngayon ay uh, mayroon ng tinatawag nating uh, million views. Yung nag-aaway na pusa sa labas. Million views na po siya, opo. So ako naman, na-curious naman ako kung bakit uh, umabot ng ganun kalaki ang views agad dito kay Rose Ann, yung pong mestisang uh, nagtitinda ng walis. And again, meron na namang mga pusang nag-aaway. Ang sarap paghahampasin ng walis, itong mga pusa na nasa labas na walang ginawa kundi mag-ingay. Sapagkat itong mga pusa na ito sa labas ay mga bading. So, ganun pa man, balik tayo sa ating pong uh, paksa patungkol dito kay Rose Ann, ang uh, mestisang nagtitinda ng walis. Well, speaking of walis, ito po ay sumisimbolo sa kalinisan, sa paglilinis. At dahil walis tingting ang itinitinda ni Rose Ann, ito po ay sumisimbolo din naman ng pagkakaisa sapagkat alam natin na kapag inipon natin ang isang stick ng walis o isang piraso ng walis, ito po ay makakatulong para malinis ang isang bagay na marumi. At ito ay hindi kakayanin lamang ng isang pirasong stick para, iipin ko na naman, ng isang pirasong stick para ito po ay makapaglinis ng ating kapaligiran. And speaking of paglilinis ng kapaligiran, marami po sa atin ang tumitingin lamang sa temporal na aspeto, sa mga pisikal na aspeto ng kalinisan. Subalit hindi natin nakikita ito pong ating pong mga kalooban. At dito gusto kong magsimula, magbigay ng magandang halimbawa patungkol po dito sa katanungan na bakit nga ba million views na itong si Rose Ann, ang mestiza na nagtitinda ng walis. Well, sa atin pong napanood, nakita po natin ang kanya pong buhay. Nakita po natin kung paano niya sinusurvive ang lahat po ng panggastos sa pangangailangan po ng kanilang pamilya. Kasama na rin po dyan ang kanya pong pag-aaral. No? Sa unang vlog pa lang ni KalingapRab, napanood natin ang istorya ng kanilang buhay. Makikita natin, pumapasok sa eskwela, halagang twenty pesos. No? twenty pesos. Hindi pa naaabutan niya ni Mister twenty Boy ng twenty pesos. Subalit, pumapasok po siya sa ganitong halaga lamang na pambaon. Paano mo mapagkakasya itong halagang twenty pesos sa pag-aaral mo? Paano minsan na siya ay pumapasok na wala po siyang baon? Kawawa naman. Subalit hindi yan naging hadlang sa kanila pong kalagayan, sa kanya pong kahirapan, sa kanyang pagsisikap, na kahit man lang sa pagtitinda ng walis ay makatulong po siya sa kanyang pamilya. No? Yung tibay ng loob ang kanya pong puhunan, yung tibay ng kanyang pagkatao na lumalaban po sa hamon ng buhay. Yan ang kanyang ginagamit. Yan ang ginagamit ni Rose Ann upang maitaguyod po ang kanila pong pang-araw-araw na pamumuhay kasama po ng kanya pong ina na mayroon pong karamdaman. Samantalang yung iba po sa atin, ibang tibay ang ginagawa, no? Hindi tibay ng kalooban, hindi tibay ng pagkatao, kung hindi tibay ng muka ang ginagamit para mabuhay, no? Marami po dyan ang titibay ng mga mukha nila, no? Walang ginawa kundi magnakaw ng video, walang ginawa kung hindi na manlamang ng kapwa, manira ng kapwa, walang ginawa kung hindi dumiskarte sa maling pamamaraan. At pagkatapos, at pagkatapos, sasabihin nila sa kanilang pamilya na eto, nakadiskarte ako at uh, maging isang mabuting bata ka para kapag nakapag-aral ka, nakapagtapos ka ng pag-aaral, ikaw ay makakuha ng magandang trabaho at maging isang mabuting mamamayan ng bansang Pilipinas. Wow, talaga naman. Samantalang ikaw na nagsasalita, hindi mo nga magawa. Magnanakaw ka nga ng video eh, hindi ka nga nagpapaalam eh, tapos mangangaral ka pa sa anak mo. No? Eh kung ako pa anak mo, tapos magtuturo ka ng ganyan, baka sinampal-sampal pa kita ng talampakan eh. O, anong ibig ko sabihin dito? No? Gayahin natin yung mga kagaya ni Rose Ann, na kahit mahirap, na kahit may pinagdadaanan sa kanyang murang edad, hindi naisipan na gumawa ng mali. Samantalang tayo na marami po tayong resources para mag-survive sa buhay, hindi po natin ginagawa. Puro lagi natin iniisip, easy money, easy money, madaling pagkakitaan. Subalit nakasalalay naman at binibenta natin ang ating pong mga moral. Hindi po tama yan. Huwag nating ibenta ang ating mga moral para sa pansarili nating kapakanan. Kung itong si Rose ang nagbebenta ng walis, kayo naman nagbebenta ng moral. Kung sinabi ko rin naman kanina na si Rose Ann ginagamit ang tibay, ang tibay ng kanyang kalooban, ng kanyang pagkatao para lumaban sa buhay, kayo naman ang titibay ng mukha nyo. Yun ang totoo. Magbago kayo. Kaya nga million views itong si Rose Ann eh, itong mestisang nagtitinda ng walis. Dahil yung mga tao na gustong mapanood ang kanyang istorya na sinusundan sa vlog ni KalingapRab, ay nagkakaroon po sila ng inspirasyon na sila po ay natutuwa na kahit ganito po ang kalagayan nitong si Rose Ann ay marunong pong dumiskarte sa buhay, marunong lumaban sa hamon ng buhay, marunong magsikap, hindi nakakaisip ng kung ano bang negatibong bagay para lamang makaraos sa pang-araw-araw na buhay. Sa kabila ng kanilang kalagayan, itong si Rose Ann hindi lamang may itsura, hindi lamang maganda, kung hindi maganda din ang kanya pong kalooban. At yan ang gustong mapanood ng mga tunay na kalingap, yung nagiging inspirasyon nila, yung mga nagiging mabuting halimbawa. Hindi ko na tinatanong bakit karamihan eh mga magaganda talaga ang naibablog ng kalingap, no? Especially nila KalingapRab. Naiintindihan ko sila kasi kung ako man, kung sakali ako, no, alam ko naman na mahirap lang din naman ako. Kung nagkataon siguro na ako ay uh, mai-scout ng kalingap, hindi malalayo na matatagpuan nila ako sapagkat una, may itsura ako.
No? So kung gagawa po sila ng content, eh siguradong pasok ako sa criteria na isang mahirap na tao, simpleng pamumuhay, subalit gwapo. So, subalit gwapo, may itsura, simpatiko, at malakas ang dating. Kaya pag nagkataon, malamang sa malamang ang gagawing title ni KalingapRab dyan, Ubod ng Gwapo, Natagpuan ng Kalingap. Hirap sa buhay, subalit hindi mahirap mahalin. Ganun. Malamang ganun ang gagawing title ni KalingapRab kapag ako'y na-scout nila, no? Pero ibig kong sabihin dito, no, itong mga ganitong klaseng tao na kagaya nila Rose Ann, na mestisang nagtitinda ng walis, ito po yung mga dapat po nating pamarisan. Yung mga natulungan po ng Kalingap, simula kila Reyna, kila Rochelle, kila Erica, kila Dara, kila Joy. Ang importante po sa atin, wala po tayong inaagrabyado na tao. Ang importante po sa atin, sa kabila ng mga kagandahang nakikita natin sa panlabas, itong mga istorya ng kanila pong buhay, ng pakikipagsapalaran nila sa buhay, ang dapat po nating pagtuunan ng pansin, ang dapat po nating pamarisan. Hindi yung mga kagaya po ng iba dyan na toxic sa community o sa lipunan ng Kalingap. At hindi lamang sa Kalingap, kung hindi sa buong Pilipinas. Kaya ang masasabi ko, kung bakit million views itong si Rose Ann, ay dahil sa kanya pong kagandahan na maibabahagi niya sa atin ang kanyang buhay upang tayo din naman ay maging inspired, upang ating pong maging pamantayan ng paglaban at pagsisikap sa ating pong mga buhay. Yun lamang po mga kamotivation, mga ka-Adonis. Maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. Patuloy nating suportahan siyempre ang ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, KalingapRab, Ate Edna, sa lahat po ng ating pong mga kasamang Kalingap partners, no, sa ating pong mga kasamang Karepa, sa Pioneers at ganun din po sa mga newly members ng Karepa. Maraming maraming salamat sa inyo pong lahat, sa ating pong channel members, sa ating subscribers and newly subscribers. Maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. At abangan nyo po, siyempre, ang nalalapit po na proyekto ng Karepa, ang pabahay. At ito po ay malapit na po nating masimulan. Muli, maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. So, eto na. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging gwapo. So, what can we say? Good morning, good evening, good day, and God bless you all.